So what's up guys? Good morning guys! Andito na naman tayo sa panibagong vlog natin. So andito ako ngayon sa mga bilihan ng mga ano, mga timba kung saan marami kang mapapamili dito, dito sa palengke ng Bulacan. So ngayon mamimili ako ng ating gagamitin para sa mga maruruming damit. Naman guys, pero nahirapan ako pumili dito sa dami-dami na nakikita ko na mga ganda. Pero napakamura. Nag-iikot pa rin tayo ngayon, hindi pa rin ako makapili. Ayun, so may napili na ako. <laughs> Eto. Ayan, napili ko kulay black siya. Medyo sakto lang yung height niya, kung mapapansin nyo. Ayan, ayan, bumili na rin ako ng lagayan ko ng tubig or baso. Ayan, worth of twenty-nine point seven five lang. So ayun, <laughs> nalaglag ko pa nga itong lagayan ng damit, ninety-nine point seven five. Ayan, umikot pa tayo. Baka sakaling marami pa tayo. Inikot ko pa to guys, ay iikot pa tayo. Ayan, ikutin natin dito. Baka may ano. <laughs> Ayan na naman, <laughs> si, si Boy. <laughs> Si Boy Ikot. Ayan, umikot tayo. Natin, baka may mabili pa tayong mga magustuhan natin. Ayan, pangiti-ngiti pa yan. Kailangan din natin yan, brush. So, syempre, kailangan na, kailangan ko dito yan pang ano, <laughs> panglaba. <laughs> Syempre, ano pa? Ano ba yung bibili natin dito? Syempre, lagayan siguro ng ano, lagayan ng sabon. So, ayan, nahihirapan na pumili sa dami ng ano, klase. Ayan, nakapili na tayo. Eh, yo, nakapili na si Boy Ikot. Ayan, nakaapat na siya. Dahil sahod ngayon, ayan, nakapamili tayo ng kailangan natin ngayon na gagamitin sa pang-araw-araw. Ayan, ikot pa, boy. Iikot pa natin dito para ano, baka may mabili pa tayong mga kung ano-ano. Ano boy, hanggang tawa ka na lang? Tawa ka ng tawa eh. <laughs> Mapapansin natin guys, eto. Mapapansin nyo yan, maraming mga bilihan dito. Marami kayong, uh, kung gusto nyo bumili ng mga, ayan, marami kayong mabibili dito, mga kagamitan. Like for example, yung mga yan, tools para sa mga ano, ayan, gagamitin, mga padlock. Ayan, murang-mura lang yan dito. Sa Bulacan lang yan mabibili. Dito lang yan sa Meycauayan, Bulacan. Bili na kayo, punta na kayo dito. Ayan, kung sakali naghahanap kayo ng mga orasan, ayan, <laughs> merong mga orasan dito. <laughs> Tsinelas, ayan, mga wallet na mura. Kaso may wallet na ako eh, kaya hindi na tayo bumili. Hindi na tayo bibili. Ayan, namimili, pero hindi na tayo <laughs> bibili. May wallet na tayo guys eh. So, ayan. Sige pa, ikot pa boy.
Ayan, so mapapansin nyo rin guys dito, uh, meron din mga ano dito, lahat, almost lahat ng mga gamit, um, pwede nyo makita dito, mga bags, ayan, tissue, <laughs> ayan, maleta meron din dito. So, wala nga lang demo. So, kung ako yung demo dito, baka maraming bibili. <laughs> Marami na tayo madedemohan dito, kaso walang demo eh. Dito hindi uso yung mga bakbakan o yung mga yung ikot pa kung saan saan pa ikot. So, wala tayong magawa ngayon, kaya pumunta na lang tayo dito para bumili at mamili ng kailangan natin gamitin sa pang-araw-araw. Ayan, ayan, si Boy. Si Boy. <laughs> Tingin ng tingin, hindi na ako bibili. <laughs> Kanina pa ako nag, nag-iikot dito eh, pero may gusto akong bilhin dito na hindi ko mahanap. Yung ano, yung alam nyo ba guys, yung pangtutuli sa tenga, yung pantanggal ng ano. Ikot pa ako, kanina pa ako ikot ng ikot, yun talaga yung pinaka ano ko dito. <laughs> Yung hinahanap ko, yung pangtutuli. Kung saan saan na ako umiikot. Sabi ko, hindi ko alam kung anong bibilhin ko. Wala lang, ayun lang. Anong bibilhin ko dito? Talagang on the spot lang talaga yung pagpunta ko dito. Dahil dito na rin ako nag, ano, nagpagupit sa Meycauayan, Bulacan. So, pumunta kasi tayo kanina. So hanggang ngayon guys, uh, paikot-ikot pa rin ako dito. Hindi ko alam kung anong bibilhin ko. Ayan. Pangpusitsit. <laughs> Pangpusitsit ng tubig. Ayan, naikot pa rin tayo dito. Anong oras na, hindi pa rin tayo nakakauwi. Ayan. Ayan, ano ba yan? Ayan, oh. Ayan yung madalas yung sinasabi. Shoota. <laughs> Yan, natawang-tawa talaga ako dyan guys. Kung mapapansin nyo, yung brand ng pinaka sapatos Shoota. Ayan, mga tsinelas. Murang-mura lang yan guys. Pero hindi na ako bumili guys. Napakadami. Ang sarap mamili, lalo pag marami kang pera. Kaso walang pera, walang budget. <laughs> Ilang ikot lang muna tayo. Ayan, nakailang ikot na tayo pero ayan pala yung nabibili natin. <laughs> Ayan, bumili na rin tayo ng ano, dishwashing liquid para panghugas ng mga plato dito. Siyempre, nagbabaon tayo. Kailangan natin ng dishwashing liquid. <laughs> Panghugas ng pinggan. Ayan, kailangan na rin natin ng toothbrush kasi yung toothbrush natin sira-sira na. Ayan, murang-mura lang yan dahil nakita ko siya. twenty-five pesos lang yan. Pero <laughs> nakatipid na tayo dyan guys. Ayan na, magbabayad na tayo sa counter. Diba, saan pa ako pupunta nito eh? Paikot-ikot pa rin ako. Pero hindi ko pa rin nakikita kung ano yung bibilin ko na yung ano. Cotton buds pala yun. Pero hindi ko siya nahanap dyan. Kung saan-saan pa ako nagpupunta dyan. Ayan, kung mapapansin nyo, ayan. Tumingin-tingin pa ako ng mga lutuan dyan. Pero hindi naman ako nakakapagluto. <laughs> Ayan, murang-mura lang din yan. Masarap mamili dyan guys. Murang-mura lang, makakamura ka talaga dyan. Kaso mapapamura ka kasi wala kang pambili. <laughs> <laughs> Ayan na. Ayan na yung ano natin. Ayan na, wala na. Wala na yung pera. Magbabayad na tayo. Magkano kaya aabutin ng ating pinamili? Magkano kaya? Ayan, pakula-kulangot pa. Ayan pa. Ayan, pawis na pawis na. Lalo kasi malamig dito eh. Hindi ako. <laughs> Electric fan. Ayan, ayan. Yun. Pauwi na yan. Ayan na. Ayan na yung kini-ano natin. Kung magkano. Magkano ba? Ayan, two hundred twenty-eight point five zero lahat. Ayan na. <laughs> Kukunin na natin yung payong natin. Ay, nakalimutan ko yung payong nasira. Ayan na. So, ayan, palakad na tayo. Ayan, palabas na tayo ng tindahan ni Aling Puring. <laughs> Ayan na, pupunta na tayo sa highway. At sasakay na tayo dyan. Malapit na tayo sumakay. Medyo maulan pa rin hanggang ngayon. Ayan, mapapansin nyo, makulimlim. May tubig-tubig dyan. So, kakaulan lang yan. Buti huminto na yung ulan at nakalabas na rin tayo. Yan na, malapit na ang highway kung saan dun na tayo sasakay. Napakalapit na niyang highway na yan. Ayan na, malapit na. Ayan na yung highway. Tawid na tayo. Tatawid na tayo dyan. Ayan na. Ayan na, nakatawid na tayo. May nasiraan pang truck. Ayan, sige, ayan. Ayan na, nakasakay na tayo ngayon. <laughs> Ayan ang mga pinamili natin. O, ayan na. Ayan na si Boy Ikot. Ayan, ayan. Uy, bagong tabas yan. So, shout out sa nagtabas nga pala ng aking buhok. Napakamura lang dun guys, ah, seventy pesos lang. Ng gupit. Solid na. Napakabilis pa. Wala pang ten minutes. Tapos na. So, ayan na. Nakasakay na si eh, Boy Ikot. Relax, relax lang dyan. Ayan na. So, ayan. Ayan. Napakabilis natin. Takbo na ni Manong na napakabilis. Solid ang kanyang sasakyan. Yung daloy ng trapiko dito guys, ah, binabansag natin. Um, may kawayan. May kawayan to abangan na yan guys. Ayan, napakabilis magpatakbo ni Manong driver. Ayan, kung papansin nyo, ah, hindi pa rin tapos hanggang ngayon. Ayan, tinatapos pa rin yung riles na yan. So, kung mapapansin nyo, ayan, napakabilis ni Manong mag, mag-drive, magpatakbo. Ayan, nandito na tayo sa S M. S M na to, guys, ayan, S M. Pasok ng S M Marilao. Na kung saan guys, dyan ako nagwo-work. So, day off natin ngayon, kaya nakagawa ulit tayo ng panibagong upload, panibagong vlog on the spot. <laughs> Yan. Pag day off natin, gala-gala din pag may time.
Ayan, mapapansin nyo yan yung ginagawang ano yan guys, uh, terminal. Terminal ng ano, ng L R T. Hindi pa rin tapos hanggang ngayon, siguro isang taon pa yan bago matapos dito sa Marilao, Bulacan. Ayan. Babansagin natin hanggang sa tayo makauwi. Ayan na, pinatakbo na ng mabilis ni Manong ang kanyang sasakyan. Yan na, napakabilis na. Mapapansin nyo guys, ayan, napakabilis. Ayan ang pinapatakbo, ayan na, nag-unan na, ayan na, ayan, pag-unahan na, ayan na. <laughs> So, napakabilis niyan guys. Yan, yan, oh, napakabilis niyan, ayan. Narurot na rin nung Manong driver ng motor. Ayan. Napakabilis niyan ni Kuya patakbo, akala mo, ayan, wala na. <laughs> Ang bilis yan, naka ano yan, naka kwar-, kwarta na yan, ayan na, ayan na, ayan na. Napakabilis, ayan na. Napakabilis niyan guys, kung papansin niyo, ayan, ayan. Station, sa Og yan, sa Og guys. <laughs> Lugar dito sa Og, ayan, ayan. Napakabilis niya, ayan, ayan. Yun, oh, diba? Napakabilis niya magpatakbo ni Manong driver. So ayan, konting minuto na lang, nandun na tayo agad sa ating destinasyon. Papansin nyo, ayan, napakabilis talaga ng patakbo niyan, ayan. Nasa tulay na tayo agad guys. Diyan na, napakamalapit na yan talaga. O, diba? Dito, palaging traffic dito sa tulay na to. Pero sa mga ganitong oras, wala naman masyadong traffic kapag mga almost mga eleven, eleven P M ng ano, wala, wala nang traffic dito. Ayan na. <clears throat> Yan, ay pinamili natin. Ayan na, may bumaba na. Baba na daw siya. Ayan, nakababa na rin ako. Oh, kaya po pito-pito na. Mukhang uulan pa rin. Ayan na. Malapit na tayo habang naglalakad tayo. Ayan na, oh, paano mapuwing? Oy! <laughs> Napuwing yung bagong gupit. Ayan na. Malapit na tayo. Lalakad na tayo dito sa ating tinitirahan. Ayan, sa ating boarding house. Diyan na. Malapit na, oh. Dito na. Dito na ang ating tinutuluyan. Ayan na. Ayan na ako saan dito. Dito. Ayan. Oops. Yun. Ipamili natin. <laughs> Oops. <laughs> Ayan, nakabili na tayo. Hindi nakalat ang ating <laughs> nakabili na tayo ng ating gagamitin. Oops. Ulit. Parang hinahagis lang ah. Iniikot-ikot. Ayan na. Ayan na. Punta na tayo dito. So, sa mga naghahanap pa po, ayan.
Pray pa rin po, wanted. <laughs> Time spacer. <laughs> So dito nga pala nakatira si Boy Ikot. Ayan na, guys. Malapit tayo dito. Ayan na. Dito na nakatira ako. Sa, oh, buksan na natin to. Buksan na natin pintuan. Oh, oops, ayan na. Dito na tayo. Magpapahinga ulit tayo. So, salamat sa mga sumusuporta, sa lahat ng mga nag-subscribe ng aking YouTube channel. Ayan guys. Let's go na. Pahinga tayo. Nakatulog pa ang ating mga kasama na yan. So, tulog na tulog sila. Siyempre, panggabi po sila. Ayan na. Bye-bye!